Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umaasa sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon na rerespetuhin ng TAPE Inc. ang naging desisyon ng Intellectual Property Office of the Philippines o IPOPHIL at ihihinto na ang paggamit sa pangalang Eat Bulaga. Noong Martes 5 ng Disyembre kinansela ng IPOPHIL ang trademark registration ng TAPE Inc. sa Eat Bulaga matapos bigong patunayan kung paano nilang nabuo ang naturang pangalan. Ani Attorney Buko dela Cruz, abogado ng TVJ, noong lumipat ang iconic trio sa TV5 ay malaya naman nilang gamitin ang Eat Bulaga ngunit nirespeto aniya ng TVJ ang batas kaya sa halip na Eat Bulaga ay pinalitan na lang nila ito ng EAT. At ngayon ngang naglabas na ang IPOPHL ng desisyon na ang TVJ ang rightful owner sa Eat Bulaga. Sana raw ay respeto naman ito ng TAPE Inc. Ayon pa kay Vic, mag-uumpisa lang matapos ang usapin kung magbibigay ng respeto ang kabilang kampo.
Merong pinaka-importanteng salita ngayon kesa sa vindicated.
Ano yun?
Respeto.
Oh.
Ayan ang pinakamabigat para sa akin ngayon.
Yun nga yung sinasabi ko, pagka nagpakita sila ng respeto at tigilan na yung paggagamit ng hindi naman sa kanila, eh, mas masaya.
Oo.
At siguradong hindi lang Merry Christmas, Happy New Year pa talaga.
Sabi pa ni Joey, wag na daw matigas ang ulo. At wag nang gamitin ang title na Eat Bulaga ng TAPE Inc. Dahil kanselado na ang kanilang trademark.
Yung pa pala isang mabigat, katulad ng respeto, kanselado. Oh. Huwag matigas ang ulo. <laughs> Okay?
Pero hindi pa rin paawat ang TAPE Inc. Naglabas ng pahayag si PAOLO CONTIS sa pangalang Eat Bulaga o EB. Ani Paolo, mahaba pa ang laban at wala pang final sa usapin.
Magandang tanghali, nakaputi ako ngayon.
Oo nga ba?
Wow!
I love it.
Hindi, nakaputi ako ngayon. Iba yung outfitan ko ngayon.
Oo.
Diba, diba? Dahil, pero simple lang ang gusto kong sabihin para sa ating mga kapuso. Mga kapuso, maiksi lang to. Mahaba pa po ang laban. Ibig sabihin, legally, wala pang final.
Dito lang yan sa
Teka, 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 teka. Hindi yan ang title natin. Ito po ang
Eat Bulaga!